My channel. Okay guys, turuan kitang mag-assemble ng transmission gear at pag-arrange ng mga gear at mga special washer niya guys. Okay, unahin na natin yung counter shaft. Okay, counter shaft, ilagay ang third gear. Okay guys, third gear counter shaft, ilagay ang coral, low gear coral. Kasunod ang uh, sandali, nakalimutan natin yung ito, yung thrust washer. Okay. Thrust washer to guys, pinakamanipis, sixteen point five millimeter. Okay, kasunod yung coral, low gear coral. Tapos yung first gear. Yan. Kasunod na naman yung kanyang uh, thrust washer, sixteen point five millimeter. Yun. Guys, dalawa po yan magkamuka. Kasunod ang idle, idle gear coral. Yung kanyang idle gear, kick idle gear. Yan. Kasabay po yung special washer na fifty millimeter. Yun. Sa kabila naman po guys, ilagay ang second gear. Yun, second gear. Kasunod po ang gear collar A at thrust washer twenty millimeter. Siya. Yun. Okay, tapos na po tayo dito sa kanyang counter shaft. Sa main shaft naman po tayo. Main shaft. Ilagay ang spline washer. Sa main shaft po tayo at input. Yan, spline washer po to guys. Yung washer na may parang ngipin. Yun. Kasunod ang second gear. Yun, main shaft second gear. Kasunod ang gear collar B. Yun, yung malapad. Sunod po yung uh, fourteen millimeter, thrust washer forty millimeter. Yun. Sa kanyang ehe, ito. Ilagay ang thrust washer twenty millimeter guys, ito. Kasunod ang starter gear comb. Okay. Yan guys, tapos na po tayo sa kanyang pag-assemble sa transmission ng T M X one five five guys. Okay, ganyan lang po mag-arrange ng mga gear niya at mga special washer at mga thrust washer. Okay, pag-subscribe lang po, like and share. Bye-bye.